Putsaka, baka pwede mo man ma-promote ang Moto Electric e-bike mi digdi sa Goa saka sa tinampo. Willing man kami magtaong 30K plus eat all you can ka pa. And wait, there's more. Mananao pa kaming e-bike para sa sarong maswerteng follower mo. Pag mag-abot pang 100K views in 8 hours, tatawan mi pa ikang e-bike. Ang challenge mi lang sa imo, maglakaw-lakaw ka sa tinampo na naka-heels saka naka-brief. Game. Kadakol-dakol kang offer, garo hambog naman yan. Seryoso. <laughs> Gusto ta ka man pagbigyan, ate. Kaso ang problema, grabe kasusupgan na ako papalakaw-lakawan mong naka-brief sa Goa. Nagsupog na. Balik kung sa Naga yan, ta isipon ka mga tao, "Ay, nagba-vlog kaya yan." Pero sa Goa, Diyos ko, dai ko, te, pasensya na. Bagay ng offer, may 30 mil, pero dai ko kaya, te. Pasensya na, ate, pero garo alanganin ang request mo. Negative. Puti kang lubot. <laughs> Nilagan ko man lang talaga ning uring para dai irisan na totoong maitom man talaga ang lubot ko. <laughs> Syotang ina, bako palan pasil maggamit ning heels. Bading ako, pero never ako naggamit kani. Pero mayo akong pakiaram kung masakit. Ang sakuya, masupog ko na di puta. <laughs> Kadakol-dakol nag-aagi na akong pigpaparahiling nang supog na. O, di ba? Pagal-pagal tulos si bakla. <laughs> So, nagigets ko na kung taano masakiton mag-pageant. Ang iba, 6 inches pa ngani. Ini garo 4 inches lang ni oh, di ba? Nakahadok. <laughs> Pero bago magkarilingawan, di putang videographer ni, malabo na hayop! Grabe si effort ko magparalakaw-lakaw na nakabrief na nang supog na ngani. Pag-check ko pa kang video, garo ako magkadirismayo. Malabo na di puta. Okay, kasusupgan, check. Pulikat, check. Baliko, check. Tapos malabo pa ang video. Alangan man utron ko pa. Nahiling nindo yan? Pagal-pagal na. <laughs> Kaya sa may sadiri, tangina ka. <laughs> Kung bako lang talaga dahil sa TF, dai ko ni gigibuhon, mga demonyo kamo.
Guys, iyo ni ang branch ninda sa Goa. Saro sa pinakabaratong bakalan ning e-bike, yung inaapod na Motolectric. Gabos na klaseng e-bike, tulong rida, duwang rida, pati apat na rida. Igwa sinda kayan. And guys, mind you, 10% off sa gabos na units ninda hanggang katapusan ning October. And nagdi-deliver sinda dawa taga Naga kamo. And promise, ako nakatulo na akong e-bike. Yes, ini ang pinakabarato tapos may 10% off pa. And mabuoton na may sadiri, nagpalapang pa samo. And since ngani grabe ang hangover ko, mayo akong ganang magkakan. Eh masupugon man kung dai kita magsiba. Kaya imbes na dai kita magkakan, nag-take out na lang kita. Garo pati masiramon na maray ang saindang pizza. And after mi dyan sa Goa, nagdiretso kami sa may Tinambac. Kasi yaon duman ang pinaka-branch ninda digdi sa Camarines Sur. And grabe mag-accommodate si Madam kasi pag-abot-abot ko sa Tinambac, oh my God, pigpadagos kita sa harong ninda. May kakanon na naman. Eh, alangan man dai ko alokon si mga staff. Sabi ko, magdigdi na kamo kasi maglapang kamong mga patay gutom kamo. <laughs> Eh, since ngani, mayo talaga akong gana magkakan dahil sa hangover ko, ang ginibo ko, tig-take out ko na lang ini. Medyo nasusupog ako dyan. Pero sabi ko ngani, dai ta pagdaihan ang grasya. Kadakol-dakol na naman mauugma kaning baby boy sa bilyaran. Anyway guys, pareho man sa Ocampo, digdi sa Tinambac, 10% off man ang gabos nindang e-bike. And yes, magagayon ang e-bike ninda. Barato na, may discount ka pa, sain ka pa, pwede ang pampamilya, pangnegosyo, pang-service. And sa mga nagsasabing dai na kaya magtukat kang e-bike, patal, kayang-kaya magtukat kang e-bike. Oh. Di ba? <laughs> Ipapahiling ko na si ipapanaong e-bike. Iyo niyo. Worth 21,000 yan. And yes, 10% discount pa yan, ha. Ipapanao ta yan sa sarong follower ko and saro sa nag-follow sa Motolectric. Ano pa? Congratulations in advance sa manggagana. Uni na si mga staff nindang dai man kagayunan, nag-TikTok na naman.
At Nia 21 News.